I'm fine, I'm fine. Huwag niyo na ako naiintindihin.
Dad, umuwi ka na. Dalhin mo na yung ashes ni Mommy dito. Just come home na.
Anak, huwag niyo na akong pipiliting bumalik ng Amerika. Madidepress lang ako. Alam mo na yun. Maraming taon ang pinagsamahan namin ng mami mo. Marami kaming memories together. Alam mo, maalala ko lang yung mami mo. Paglabas ng bahay, yung kalye yung nilalakaran namin, yung sa park, sa lahat ng lugar. It's a miserable life kung parati ko naalala ang mami mo, alam mo yun. Okay, tama na, umaligid ng ano, <clears throat> luha sa mata ko. Okay, stop na. Stop na.
Sorry, Dad. Nag-aalala lang kami sa'yo. If I was fit to travel, I would come. Dadamayan kita.
Huwag na. Mas kailangan ka ng anak mo dyan. Sabihin mo kay Gerald, alagaan kayo pareho dyan, ha?
I miss you.
I miss you too. I know one day magkikita tayo ulit. At makikita ko na yung apo ko. So, if you don't mind, I need time to heal, anak. I need my personal space.
I love you.
Love you.
Buwisit talaga yung Connie na yun eh. Sayang tuloy yung lipstick.
Oh, eh, akala ko ba maglalamierda yun kasama yung jowa?
Ewan ko ba dun sa matandang yun? Amoy lupa na nga siya, kinakati pa rin siya. Alam mo, nasa dugo talaga nila Gina yung pagiging higad eh, no?
Ate Connie, huwag nasasama ang loob mo, ha? Huwag ka na magigilty na iniwanan mo ako. Ano, sa totoo niyan, nanghihinayang din ako dun sa cruise, no, yung European cruise na sinetap at binook ng boyfriend mo na Singaporean.
Nakaka-guilty ka naman eh. Ito kasing si Cheng, hindi niya na pwedeng i-cancel yung trip namin. Sigurado ka bang okay ka lang?
Okay ako, okay ako.
Ha? Kasi si Cheng gusto niya bisitahin namin lahat ng relatives niya all over Europe. So, ilang buwan din ako mawawala.
O, kita mo yan? Si Minda na nagsabi, mag-enjoy ka sa buhay mo, gawin mo ang lahat na nagpapasaya sa'yo. <laughs> Life is short, sinasabi ko sa'yo, pag hindi mo yan ginawa sa mundong ito, ewan ko na lang.
Basta alagaan mo ang sarili mo, ha?
Oo nga. Ate, ikaw rin ha. You take care of yourself. And I wish that your vacation becomes everything you want it to be. And more. And ate, mag-enjoy ka bawat segundo. Okay? Every minute.
O eh, paano masosolo si Robert? Ang hirap kasi sa'yo, kampante ka na naman. Ayan, edi, lagi kang talo.
Yun na nga akong sermonan.
Paano kung mabuko ka na nagpapanggap ka?
Sisiguraduhin ko na hindi mangyari. Basta, tuloy ang plano. Ngayong patay na si Ma'am Minda, malaya ko nang maisisiksik yung sarili ko kay Sir Robert. Sasamantalahin ko yung kahinaan niya. Walang makakapigil sa akin. Tignan ko lang kung hindi mawindang si Gerald at si Gina. Pag nalaman nilang na-promote na ako bilang asawa.